Tayo.
Oh, hindi na nakatayo yun.
Yung kambal.
Relax lang. Yan.
Patay, eh, paano hindi pa na mababalik?
Di ba ganyan?
Hindi mo naman style.
Tapos gagano mo ng konti. <laughs>
Hindi wala ko kung Oo. Ay, Naldo! Huwag mong hilutin, maliligo ata yan!
Ano tali?
Hindi. Mild lang. Ah, sarap sa panga.
Naldo, tinalong mo sa tubig. Paano papasukin yung lamig yan?
Ano to?
Bulkan Taal.
Talagang si Ronaldo.
Wala na, binalian na yung pakpak ng ano.
Baka maglubog na sa tubig. Bata ka, malamig pa naman ang tubig.
Higa ka.
Pamang yung apo niya, hindi na nakalis yung kamay niya sa
Te! Te, ayan na te! Humiga na!
Nangihingi nga si Ellen eh. Oh, pakyo daw, oh.
Oo.
Hindi niya pakyo, oh.
Oh.
Tingnan mo, pakyo.
Ah, humaba, tumangkad yan ng ano.
Tumangkad ng ganun yan.
One inch.
Tapos pre, upo ka. Ito, last na to, last. Ito masarap dyan.
Ay, hindi na natanggal eh.
Relax, relax muna. Relax lang, relax, relax.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Relax, relax. Tingnan mo yung tsura ng mukha. Tingnan mo yung tsura ng mukha. Relax.
Wow! <laughs> Magic! Ala!
At may next customer tayo. Ito medyo enforcer to, malaki. Galante to. Galante to. Uh, mga two fifty.
Ano to kuya? Ano yan? Ano yan?
Ha? Ito, sa lampas to. Ito, ganito kahaba ang bulbul niyan.
Massage?
Ah! Ay, sino may A T M dyan?
Tanga.
Magwi-withdraw ko dito.
Withdraw nga yan.
Kamang-kama eh. Pagkakain tayo.
Ah!
Di ba kakain? Kakain pa ako bago kumain.
Wala namang ginawa eh.
Pagkakain pa ay
Massage di.
Hindi ko pa nga inano sa'yo lahat eh.
Maganda naman daw yun.
Higa.
What's that?
Ay, hindi, teka.
Ay, ganyan yan. Masakit yan.
Ano ko si Ron,
Ano yun?
Oo nga, masakit yan.
Dati hindi.
Higa.
Ngayon ano na. Nahawa na.
Wala na. Di na makano.
Masakit na.
Humiga ka. Puta, butas!
Aray!
Nahawa na ako.
Dati hindi ako ganun. Sa isang linggo eh.
Hindi ka makatayo.
Isang beses na Higa mo na higa.
Si Papa. Hindi makatayo. Uy, may pizza si Papa.
Ah. Ang sakit kaya ng ano ko.
Pizza ni Papa.
Simula nung pag nakain, natakbo na ako.
Oh! <laughs> Aray ko, aray ko.
Itayo ko na. Ah. Ah. Teka lang, peace, ayoko na. Natatakot ako.
Ayoko.
Aray ko! Aray, aray, aray. Eli, alis dyan, Eli.
Tsinelas ko.
Lumubog sila yun. Wala. Wala.
Ay! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Gago, totoo pala yun.
Alis yan, alis yan. Yeah! Tangina, pagkakataon ko na ngayon. Yeah!
Aray!
Ano? Putang ina mo ka!
Walang nagawa eh.
Sige, sakay niya, sakay niya.
Ay! Di ba, di ba nga ang pangarap niya, buhatan na. Pangarap niya yun na yung mabuhat siya ng pinsan niya.
Oh, di ba?
Ngayon lang ako nakakita ng binalot na baboy.
Ano, okay na?
Lumugutok nga yung leg.
Oo! Huwag na, ayoko na.
Okay ka na? Natanggal. <laughs> Masakit pa rin talaga.
Nawala nga yung salungpas eh.
Kuya. Psst, kuya.
One power.
Yeah, nainggit siya tayo, Lin.
Ay, hindi na.
Tangina ito, lawo mo.
Ay, salungpas eh, tignan mo.
Naluk, nalukot.
<laughs> Kuya ko.
One power.
Pago, pagubad kong ganon. Bulaklakin na, may butas pa. <laughs>
Pinagdaanan ng pigsa yun.
Ayun na, yung sa lompas.
Ah, doon yung doon dinaan yung mata ng pigsa.
Dahan-dahan sa mata ba?
Asa? Ay, sorry. Asa yung sigarilyo ko?